Bawal nga yun. Doon ka sa gilid.
Huwag ka, huwag ka umiyak, kasama mo si Rudy Fernandez, oh, tsaka si ano.
Umiiyak ka, kinukuha ng masama ka sa vlog ka.
Ah, umiiyak ka, kinukunan ka eh.
Kukuha ng vlog.
Eh, si Rudy Fernandez kasama mo, oh. Oh, umiiyak ka.
Okay guys, at uh, pilit po natin na pinapa, kinocomfort ang uh, ating kapatid na nawala ng anak. At uh, uh, napakasakit uh, sa isang uh, magulang, sa isang nanay na mawala ng isang anak. At uh, yan po ang uh, tanging masasabi lang natin, tanging natin binubulong sa ating sarili. Uh, may rest in peace, uh, TOLITS, uh, pamangkin. At uh, talagang uh, ganun talaga ang buhay. At hanggang diyan ka na lang, uh, magiging uh, uh, ano na lang tayo, magiging uh, practical dahil uh, talagang uh, uh, kaloob ng ating Panginoon na hanggang dito ka, hanggang diyan ka na lang. Uh, sayang at uh, bata ka pa, fifty-six ka pa lang. At, uh, hindi mo na eh, labanan ng uh, ano ang uh, sakit mo. At uh, pero sa kabilang banda, uh, buti ka nakaligtas ka na sa mga struggle sa buhay dito sa lupa. At uh, sana uh, makapiling mo ang ating Panginoon niya sa langit. At uh, wala ka nang uh, iisipin na problema. Kaya uh, ang tanging masabi na lang ng mga kamag-anak mo, uh, paalam sa iyo at uh, yun, ang uh, pag-iyak, pagdalamhati sa iyong pag-alis. Pero talagang uh, talagang ganun ang buhay. Uh, ika nga, uh, una-una lang, nagkataon lang na una ka, pero lahat tayo dyan din pupunta. Kaya uh, sa mga kamag-anak, mga kamag-anak namin, uh, ano, uh, baka sa ano, medyo ano tayo, uh, medyo, medyo magiging uh, uh, realistic tayo. Ganun talaga ang buhay. Uh, ayan, hinimatay na naman at uh, uh, buti nandiyan kanya-kanyang ang mga apo. At, uh, siyempre, naunawaan natin yan, nanay yan, nanay. Talagang ganun ang isang nanay.
Uh, napakasakit at tayo naman ay naranasan din natin mawala ng dalawang anak na. Okay guys, at uh, mag, mag ano pala tayo, iba pala tayo. Ito guys ang lugar nila dito. Dito sa may Barangay Liputan, Meycauayan, Bulacan. Ay napagitnaan ito ng uh, ano, napagitnaan ng uh, uh, palaisdaan at ilog. At uh, napakahirap kung, kung hindi ka sanay guys sa lugar na to, parang napakahirap. Mamaya makikita nyo guys kung paano, ayan o, napalibutan tayo ng uh, palaisdaan at ilog, malaking ilog ang nakapaligid sa Barangay Liputan na to, nasakop ng Meycauayan, Bulacan. At uh, ayan po ang aking mga kamag-anak, ang aking mga pamangkin. Uh, nag-ipon-ipon kami rito para yun nga, makipag uh, uh, libing dito sa aming uh, kamag-anak, dito sa aking pamangkin. At uh, kita nyo guys, ayan, papunta na kami sa ano, papunta na kami sa uh, sementeryo. Natapos na, natapos ng mamisahan, kaya papunta na kami sa sementeryo. At uh, pakita ko sa inyo guys kung paano ang uh, sistema ng lugar na to. Pero guys, ang mga tao rito, karamihan malalaki ang bahay at masabi man natin uh, parang uh, medyo may uh, ano sa buhay, may sinasabi sa buhay. Pero kapag bago ka guys sa lugar na to, dito sa Barangay Liputan, uh, sakop ng Meycauayan, uh, parang napak, pag hindi ka sanay, parang napakahirap. Ayan. At eh, biro nyo guys, ikakarga pa, ikakarga pa sa uh, uh, ban, ba, bangka ang uh, patay. Ayan, ang kinakarga ang uh, pamangkin ko sa bangka. At tatawid kami ng ilog. Ayan. Uh, medyo, ano, medyo kakaiba. Mga sa ano, uh, tayo sanay kasi tayo sa lupa. Sanay tayo sa lupa na walang ganito. At uh, sila rito, ayan. Ayan yung mga nakikipaglibing. At uh, dito tayo nakasakay, dito sa uh, hulihan. At napakaraming nakikidalamhati dito sa uh, pamangkin ko. Ang daming tao na nakikipaglibing. At uh, yun nga, uh, medyo sinishare ko sa inyo guys kung uh, paano, paano, paano ka lungkot at paano rin kahirap yung kung sa panig natin na hindi tayo sanay dito sa lugar na to. Parang napakahirap. Biro mo naman oh, ganyan oh. Yung patay bang ay lagay, karga pa sa bangka, ilipat pa sa kabilang daunga, ay bilang uh, pangpang daungan ang tawag.
Ayan. At uh, papalapit na tayo sa, ito guys, ang uh, ano nito ay ang uh, Barangay Wawang Pulo. Wawang Pulo, uh, sakop ng Valenzuela, pero ang pinanggalingan natin, Barangay Liputan, sakop ng Meycauayan, Bulacan. Kaya parang uh, ano, parang yung mga tao na hindi sanay dito sa lugar na to, parang parang uh, excited, parang ano sa, siyempre yung uh, daanan mo, tubig, parang parang ganon, parang uh, makalimutan mo na na nakikipaglibing ka. Oo. Okay, at uh, samahan niyo pa ako guys hanggang uh, uh, sementeryo at uh, pagkita ko sa inyo kung paano ang uh, uh, sistema ng uh, pagbaba rito sa ano, dito sa kabilang pangpang. Ayan. Ayan, napakaraming guys na uh, nakikipaglibing dito sa aming uh, kamag-anak. At uh, ayan, ayan, nag-aantay guys yung karo ng Saint Peter. Ayan, nakaantay sa kabila. Ayan na, naikakarga na. Baka sa ano, napastrack na natin guys. Uh, hindi, hindi, na, hindi ko na ano sa inyo, hindi natin na videohan kung paano binaba sa bangka. Okay, at yan ang uh, ibang uh, mga sumunod na uh, nakabangka rin galing doon sa kabila. At kami ngayon ay maglalakad papuntang uh, sementeryo ng uh, Paco, Obando, Bulacan. Okay guys, at uh, let's go, samahan nyo kami. Ayan. At uh, napakaraming tao, napakaraming uh, nakikiramay, nakikilibing dito sa aming uh, kamag-anak.
Ay, iikot ba?
Okay guys, at uh, dito na tayo sa may uh, sementeryo ng Paco. Paco, Obando, Bulacan. Ito po ang kanilang sementeryo. At ayan na medyo uh, pinasok pa ng tubig. At uh, ayan na, uh, naipasok na rin ang uh, kabaong. At uh, huling tunghay ng mga kamag-anak dito sa labi ni uh, Carlito Morales. Okay, at uh, yan ang mga kapatid, pamangkin, nag, uh, sama na rin tayo dyan. Huling tunghay po, huling uh, pagsilip. Uh, at uh, TOLITS, paalam at uh, rest in peace.